Walang pasok dahil sa Super Typhoon Nando. Para sa detalye, D J Joey Boy, pasok.
G V Balita Express.
D J Frankie, mga ka-vibes, suspendido ang klase ngayong Lunes, ikadalawampu't dalawa ng Setyembre sa iba't ibang bahagi ng Luz-, Luzon, bunsod sa inaasahang epekto ng Super Typhoon Nando na may international name na Ragasa at ng habagat o southwest monsoon. Sa Metro Manila, kanselado ang klase sa lahat ng antas sa mga lungsod ng Malabon, Marikina, Caloocan, Maynila, Navotas, Parañaque, Pateros, Las Piñas, Muntinlupa, Mandaluyong, Pasay, San Juan, Makati, Quezon City at Taguig. Sa Calabarzon Region naman, walang pasok sa lahat ng antas sa mga lalawigan ng Cavite, Laguna, Batangas at Rizal. Sa Mimaropa, suspendido rin ang klase sa Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon at Palawan. Sakop din ng class suspension ang buong Ilocos Region, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region o C A R at Central Luzon. Ayon pa sa PAGASA, mananatiling malakas ang epekto ng bagyo sa Hilagang Luzon at habagat sa mga susunod na araw. Inaasahang lalabas ng Philippine Area of Responsibility si Nando pagsapit ng Miyerkules. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, your good vibe.